So hello mga ka-idol, good day po sa ating lahat.
So ngayon dadalhin ko po kayo kung ano po yung
pinagkakaabalahan ko kung bakit hindi po ako nakapag-explore sa bundok. Pero bago yan, ayan, minikos-mikos ko yan ang ating pintura dyan kasi ready to use na po siya. Ayan, mikos-mikos lang natin yan saglit. Tapos ayan, back to ano tayo, kung bakit hindi ako nakapag-explore ng mahabang panahon. Huy, mahabang panahon. At sa part naman dyan is pinuntuhan po ako ng kasama ko kasi magpapatulong siya sa labas. Meron po kaming gagawin sa labas na kailangan niya ng tulong, kaya for the go. Ito po yung pinagkakaabalahan ko. May extra po ako sa pagiging pintor. Ayan, ito po yung pinupinturahan namin is ano po siya, bahay po siya. Ang nagmamay-ari nito is ayun, Muslim po siya. Napakalaking bahay po ito, kaya ayan, busy-busyhan po tayo. Ito po yung rason kung bakit hindi po ako nakapag-explore at hindi po ako nakakasama kina Dukyo, kina Mang Kiting, at Kang 80 sa pag-i-explore niya kasi wala na po talaga akong time. Maaga po akong kung aalis sa bahay at uuwi naman paggabi. Ayan mga ka-idol, kahit hindi na po ako nag-i-explore sa bundok, sana suportahan niyo po yung pagba-vlog ko kahit ganito lang po yung ano, i-upload. Pag may time is babalik naman po ako sa pag-i-explore sa bundok. Hindi naman po ako titigil sa pag-i-explore. Sa ngayon is nag-focus muna ako sa pag-i-extra, pagpipintor po kasi kailangan po talaga namin ngayon. Super kailangan po talaga namin na makapag-ipon kasi palapit na palapit na po yung birthday ni Sarge Let at syempre first wedding anniversary ni Mrs. Kaya wag namin tong palagpasin. Kahit simpleng handaan lang, pwedeng pwede na. Ang importante is hindi namin makakalimutan yung ano namin, first anniversary wedding namin. Super memorable talaga at lalong-lalo na birthday rin po yan ni Sarge Let. Kaya kailangan ko talagang magdoble kayod para naman makaano po kayo, makapag-ipon ng kahit hindi naman kalakihan kasi hindi naman malaki pong sinasahod ko dito. Ayan. At pagkatapos naman ng birthday at first anniversary na pinag-iipunan namin mga ka-idol is meron na naman kaming ulit na pag-iipunan para makapagpatayo po kami ng sariling bahay ni Mrs. Kasi hanggang ngayon is wala pa kaming sariling bahay. Ayan, andito pa kami nakatira sa mama ng Mrs. Kaya sana suportahan niyo po yung every upload ko kahit hindi po exploration sa bundok, kahit ito lang po yung exploration ko. Sana suportahan niyo po na-miss ko po kayong lahat mga ka-idol kasi ang tagal-tagal na rin hindi ako nakapag-update sa YouTube, sa Facebook, at hindi na rin po tayo nakapagkumustahan.
At sobrang
Sa sobrang busy ko, sa sobrang ano paghahanap buhay natin kasi meron tayong mga kailangan sa buhay, ayan, sa sobrang busy ko, napabayaan ko na yung YouTube channel ko.
Kaya mga ka-idol, I'm back. Sana suportahan niyo po ako ulit sa mga bagong mga uploads ko. Please share my video, like my video, and sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe everyone.
Ayan,
Fast forward muna tayo, idol. At kinagabihan is pag-uwi ko sa bahay, ito na po yung dinatnan ko. Nagkasakit po si Sarge Liit. Meron po siyang lagnat, ubo, sipon. Ayan, nahihirapan po siyang matulog kasi nga parang hindi niya kaya yung nararamdaman niya, sobrang init niya. Kaya ayan, for the sayaw-sayaw tayo kahit hindi, <laughs> for the sayaw-sayaw tayo dyan mga ka-idol. Papatulugin lang muna natin si Sarge Liit. Kasi si Mrs. nagpahinga na rin siya kasi hindi rin maganda yung pakiramdam niya at galing na rin po siya nag-deliver ng mga nag-o-order sa kaniya ng mga item. Kaya tayo muna yung mag-aalaga ni Sarge Liit. Ayan, work tayo pag umaga at work naman tayo pag gabi para sa anak natin. Mas masakit po talaga na makikita natin yung anak natin na nagkakasakit. Mas gusto ko pang pipiliin na ako yung magkasakit, wag lang yung anak natin. Ganun po talaga, no, kapag may anak na po tayo, hindi natin gustong magkasakit yung anak. Mas masasaktan tayo pag masasaktan po yung mga anak natin. Kaya pipiliin natin na mas tayo na lang masaktan, wag lang yung anak natin.
I will listen and I will read.